Hello sa inyong lahat! Welcome back sa aking channel. And today, yes, today, nagkaroon po tayo ng konting pagkakataon o panahon upang gumawa ng isang video. Bakit kamo? Sapagkat ako po mismo ay medyo nababahala sa mga nagkakalat, okay? Naglipa ng mga balita patungkol sa mga IGOROT. Ako po'y isang IGOROT at medyo nasasaktan at medyo nagkakaroon ng palaisipan na bakit kamo ganito, kesyo ganyan, ganyan. Alright? So, ang video pong ito ay base sa aking saloobin lamang. Saloobin at aking kuro-kuro lamang. Pero kung salungat o kung sang-ayon po kayo, maaari po kayong mag-comment sa comment section dyan sa baba. Feeling ko ito ng tamang pagkakataon upang lumabas ang boses ng isang IGOROT. Kahit kamo, kasi hindi ito yung unang pagkakataon na lumabas at nagkaroon ng isyong mga ganito. Ngunit bago natin talakayin o himay-himayin ang mga isyo, module ng mga kabataan o mga mag-aaral ngayon, hindi nga ba mula nang umusbong ang isyong pambubuli, nagkaroon ng ating bansa ng batas patungkol dito upang lutasin at upang lunasin ang mga isyong patungkol sa pambubuli. Kung naaalala niyo po, taong 2013, nung opisyal na magkaroon tayo ng Anti-Bullying Act. At sumunod po dito, sapagkat nakita po nila na hindi po iisang paraan ng pagbubuli ang umuusbong, ngunit meron pa pong ibang paraan at ito ay ang Cyber Anti-Bullying Act na naging opisyal na batas noong 2015. Ngunit bakit kamo hindi pa rin natatapos ang pambubuli doon? Bakit kamo marami pa at marami pang issue, marami pang kaso ng pambubuli? Nais ko pong sabihin sa inyo at tahasan ko pong sasabihin, maaaring hindi pa natin nakikita ang dahilan kung bakit nagkakaroon at umuusbong ang mga isyong pambubuli. Hindi natin nakikita ang mga simpleng rason na maaaring ang simpleng rason na yun ay maaaring magdulot ng mas marami pang kaso ng pambubuli. Tingnan natin. Una dito ay ang maling kaalaman. Maling kaalaman, bakit kamo?
Tayong mga tao ay madaling makumbinse at madali tayong naniniwala sa sinasabi ng iba. Sabi-sabi, kaya doon tayo nagkakaroon ng maling kaalaman sapagkat kung sinabi niya hindi na tayo nagkaroon ng panahon o pagkakataon upang siyasatin or alamin ba kung may patunay ba ang sinabing ito. So habang dumadaan ang taon, doon na tayo na-stuck sa knowledge na yon or sa impormasyon na yon na hindi na natin nalaman kung ito nga ba ay may patunay o kung ito nga ba ay totoo. Isang halimbawa lamang nito, noong ako nagkakamali 2009, nagkaroon ng issue patungkol sa mga IGOROT. At kami pong mga IGOROT ay nasaktan sapagkat ang isang artista na dumalo sa teritoryo sa aming teritoryo, wala siyang sapat na kaalaman patungkol sa aming mga IGOROT. Kaya, since wala nga siyang sapat na kaalaman, nakapagsabi siya ng salitang nakapagyurak sa aming pagkatao. Sinabi, "Akala niyo IGOROT ako, no? Tao po ako." Alam niyo yon? Kasi wala siyang sapat na kaalaman, maling kaalaman ang nasa kanya. Hindi niya alam na ang mga kaharap niya ay mga IGOROT. Mga tao kaming normal din po. So yun eh. At ang experience na yun, maaaring nakapagpahiya sa kanya. Naniniwala ako na kinapulutan din po ng aral. Hindi lang po sa kanya, hindi lang po siya ang nakapulot ng aral doon. Ngunit maraming tao na nakabasa, nakarinig ng balitang iyon, ang nakalaman na ang mga IGOROT ay hindi pala ganun. So sana, okay, ang isyong ito hindi patungkol sa artista, kundi sa isyu sa pagkakaroon ng maling kaalaman patungkol sa isang tao o patungkol sa isang grupo. So, mali eh, mali. At ang nakakabahala pa ngayon, ang nakakabahala pa ngayon, at dito ako masyadong nasasaktan. Kasi itong lumalabas, okay? Itong lumalabas or babasahin patungkol sa isang grupo, patungkol sa mga IGOROT. Dito ako nababahala, bakit kanyo? Kasi ang libro o ang sulatin na ito ay nanggaling sa isang module ng isang mag-aaral. At naniniwala ako na bago nila i-release o bago nila ilabas ang mga module na ito, ay dumaan sa mga kamay at utak ng mga eksperto. Ekspertong nangangasiwa sa paglalathala o paggawa ng mga aklat para sa mga mag-aaral. Sapagkat alam po natin na once na lumabas na ang mga ito, ito po ay magbibigay leksyon at impormasyon, patotoo, at magbibigay aral sa mga mag-aaral, hindi po ba? Dito ako nababahala na bakit kamo ang mga ganitong impormasyon o mga ganitong pangungusap nang galing sa pamantasan ng edukasyon. Hindi ba nagdudulot na ito ng maling turo sa mga bata? Sige, tingnan natin at himayin natin, umpisahan natin himayin ang mga pangungusap na ito. Okay, una dito. Ayan, sabi dito, basahin natin. Basahin natin. Okay, basahin natin. Nakita mong tinutukso ng kaklase mo ang isang batang IGOROT dahil sa kanyang anyo. Walang sinabi doon, tama. Kung iniisip nyo, ang iniisip ko din, wala pong sinabi doon na ang mga IGOROT ay ganito, ganyan. Ngunit, sa pangungusap na iyon, sa sitwasyon na iyon, ano ba ang anyo ng mga IGOROT? Ano nga ba ang anyo ng isang batang IGOROT? Na magkakaroon ng dahilan kung bakit siya tutuksuhin. Di po ba? Parang nagbibigay ka ng ideya. Hinihikayat mo ang mga bata na mag-iisip kung ano nga ba ang anyo ng mga IGOROT. Which, parang nagbibigay ka ng imbitasyon upang mag-isip sila na bakit kakaiba? Kakaiba ba sila? Parang ganun eh. Kasi sa pagkakaalam ko po, kaming mga IGOROT ay normal din at kagaya din ng mga ibang tao na hindi IGOROT. Nagkaroon ako ng konting diskusyon sa aking mga kasamahan dito, taga Mindanao at taga Visayas. Sinabi nila na nung mag-aaral sila, ang napag-aralan nila na itsura ng mga IGOROT ay maiitim ang kanilang mga balat. Okay, kung ganun po ang itinuturo sa eskwelahan, mali pong turo iyon. Sapagkat sa pagkakaalam ko po mula po nung ako'y pinanganak at ako po'y nabuhay sa isang probinsya, nakita ko po at Wala po akong issue sa mga maiitim. Wala po akong issue kung sana totoo na kaming mga Igorot ay maiitim. Kasi kung maitim ka, bakit accept it, di ba? Kaya lang kasi parang maling turo yun kasi sa aming mga Igorot, maaari ding may maiitim, pero may mga mapuputi din. Hindi po lahat ng mga Igorot ay maiitim. Yun po yung gusto kong sabihin doon na sana tanggalin at itama po ang pagtuturo ng mga Igorot ay hindi po lahat maiitim. Kasi kung iisipin ninyo sa mga ibang tao, sa ibang lugar, na hindi po mga Igorot, wala po bang tao dyan na maiitim? Tama? Natitiyak ko sa mga Ilocano, sa mga grupo ng mga Ilocano, wala bang maiitim? Maaaring may maiitim at may mapuputi din. So doon tayo dapat sa tamang turo lamang na hindi natin sasabihin, generalize na ang lahat ng mga Igorot ay maiitim. Yun po yung gusto kong itama. Wala po akong against sa kung maiitim. Kasi kung kulay mo, bakit hindi? Be proud of it. Kaya lang kasi doon nagkakaroon na ng, oh, Igorot ka pala. Diba? Igorot ka pala. Ay, maitim. Dapat, di ba mga Igorot ganito, ganyan? So doon nga, sa maling turo at maling kaalaman, doon na bumubunga, nagkakaroon ng pambubuli. O yung mga kabataan lalo, kasi syempre, yun yung mga unang nalalaman nila eh. Yun yung unang nalalaman nila. Doon sila sa school o sa mga impormasyon na gagaling sa aklat muna natututo. Tapos mismo silang makakakita, bakit ang sabi dito sa libro namin? Tapos ito, Igorot siya. Ganon. Doon na nagkakaroon din ng confusion yung mga bata. Diba? Bakit ang turo dito, tsaka ito? Eh sinong paniniwalaan nila? Tama? Isa ding, ano yan, factor din yan. Isa pa dito. Actually, sabihin dito, hindi ako makikipaglaro sa aking kaklase na Igorot dahil iba ang kanyang pananamit. Okay. Though, ang sabi naman sa instruction kasi dito, basahin ang bawat pangungusap, isulat ang salitang tama kung ang pangungusap ay wasto, at mali kung ang hindi wasto. So sabi, hindi ako makikipaglaro sa aking kaklase na Igorot dahil iba ang kanyang pananamit. Okay, hindi naman yon like affirmative na sinabing ang mga ganito. Pero yun na naman, pas pangungusap na yun kasi, para lang itama din natin na paano ba manamit kasi ang mga Igorot. Ayan, ipakapakita ko po sa inyo mga ibang mga litrato o mga ibang pananamit, kung paano po kami manamit. Ayan.
Kasi sa pagkakaalam ko, kaming mga IGOROT, eh katulad din ng mga ibang tao na hindi IGOROT. Ang aming pananamit ay nag-iiba din kung nag-iiba ang klima o ang weather, 'di ba? Kung mainit, edi nagdadamit din kami ng pwedeng shorts, t-shirt, yung damit na pang tag-araw. Pero kung syempre malamig, 'di ba? Edi magpapalit ka kung paano ka manamit. Di magdamit ka ng, syempre, mahaba, long pants, skinny, parang alam mo yun, or sweater, jacket, ganon, para mainitan ang katawan mo. Mag-socks ka, ganon, or mag-medyas ka, mga ganon para, ano, tsaka mag-bonnet, ganon. Tapos, syempre, kung tag-ulan, ano bang susuotin kung tag-ulan? Hindi ka naman tag-ulan, eh, alam mo yun? Di magsuot ka ng mga damit na pang tag-ulan. So, feeling ko naman, ganun din naman yung mga tao, ganun din naman manamit ang mga taong hindi IGOROT. So, what sets us different na manamit? Okay. Sabihin din natin na maaaring ang basihan lang nila ay yung mga traditional naming mga kasuotan. Okay. Eto yung mga halimbawa. Ayan. Kikita nyo. Ayan. Ayan, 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 ayan. Or eto. Okay? Ayan, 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 ayan. Yan ang mga traditional naming mga kasuotan. Ang mga traditional naming kasuotan ay ginagamit namin sa tuwing may espesyal na okasyon. Katulad halimbawa, Thanksgiving. May mga Thanksgiving occasions or celebration sila. Kung marami po ang ani, kasi ang kinakabuhay po namin, ang halos kinakabuhay po namin ay pagsasaka. Tama po kayo, pagsasaka po. Pero hindi po ibig sabihin na kung kami po ay magsasaka, ay forever na kaming magsasaka, na wala kaming ibang ginagawa. Maaaring kami magsasaka sa Sabado at Linggo, pero from Mondays to Fridays, maaaring kami nasa aming opisina, nasa aming mga kanya-kanyang trabaho. Maaaring ang iba guro, pero sa Sabado at Linggo, maaaring magsasaka. Ganun po kami eh. Mga IGOROT, ang kinakabuhay ang pagsasaka. Tama po. Maaaring parte po ng kinakabuhay nila ay pagsasaka. Ngunit huwag niyo pong alisin na sila din po o no kami din po ay nag-aaral. Nag-aaral at may, alam mo yun, tinitignan na maaaring maging kinabukasan. Ano pa ba? Kasal. Kapag may kinakasal, yan po, sinusuot din po namin ang mga traditional naming kasuotan. Okay.
Yun po. Meron pang isang ano dito, lumabas na dito. Sabi dito ang bahay ng IGOROT. Alam nyo, marami pa. Marami pa ang dapat nating pag-usapan. Ngunit gusto ko lang pong sa onting saloobin na to ay maiparating po ang saloobin ng isang IGOROT na sana maituwid po natin ang mga ganitong pagkakamali. Sapagkat kahit sabihin nating simpleng pagkakamali lang, maaaring magdulot ng mas malalang hindi pagkakaunawaan o hindi pagkakaintindi ng bawat tao. Kasi hindi siya, hindi tama eh, hindi tama. Nakakabahala lang na ang mga ganitong impormasyon ay nanggagaling sa pamantasan ng edukasyon. Ang pamantasan ng edukasyon ay nagbigay naman po ng o humingi ng paumanhin sa paggamit ng halimbawa sa aming mga IGOROT. Ako po, wala po akong problema kung gagamitin pong mga IGOROT na halimbawa sa mga aklat. Ako lang po, kung gumamit po kayo ng halimbawa, sana po ay yung tama pong impormasyon upang sa ganun ay hindi magbigay ng hindi or maling kaalaman sa mga bata. So, yan lamang po. Sana po ito ay maging aral sa ating lahat na sana sa mga susunod pang mga aklat na gagawin or ilalathala at ipapamigay sa mga kabataan na mag-aaral ay tama po, maging mas mabusisi po sana ang ahensya o ang pamantasan ng edukasyon na magbigay ng tamang, mabusisi po sila sa pag-review at pagtingin ng mga impormasyon na ito bago po nila mailabas o maibigay po sa mga mag-aaral. So, yan lamang po. Ayan, signing off. Ayan po. This is Make It Girl. Ako po si Make It Girl. Sana po huwag niyo pong kalimutan na i-subscribe at syempre po i-click ang notification bell, ang kampana dyan. Ting, ting. And huwag na huwag pong kalimutan na mag-like kung nagustuhan niyo po ang video ito. At kung hindi naman, syempre, mag-subscribe pa rin kayo. Malay nyo sa susunod kong video ay magustuhan ninyo. So, ayan na po. Maraming salamat. Bye!